Hello guys, mayong hapon sa tanan nga nagasuporta sa akon, sa may mga bata dira, ug sa may mga karbaw. Subong guys, nga chimpo guys, dapat pangkuhaan nyo ng karbaw nyo sa suba, ang inyong kabataan, hindi nyo na pag pasugti nga maligo pa sa suba kay perte ka baskog sang ulan. Parang ulan oh, guys oh. Nan, sabi pagdulom dito sa R C P I guys. Amo na, magbaskog ang ulan, mabaskog na dayon ang tawag nga baha guys. Dapat safe na tanan nga may mga kabataan dira. Shout out dira sa inyo sa nagasuporta sa akon. Paki-follow sa akon nga vlog, like, comment, and share, pati na sa akon YouTube channel, Boy Mahirap Channel Vlogs nga gyapon ang pangalan sa YouTube ko. Kaya guys, amo na mahambal ko sa inyo nga ang inyo karbaw, kuhaan nyo na sa suba, inyo kabataan, hindi nyo na magpasugti nga maligo pa sa suba. Kay gagulpe lang ang baha guys. Kay guys, oh, grabe nga hangin subong guys, oh, bagyo na gani guys. Okay guys. Sa mga suporta sa akon, salamat sa inyo tanan. Gina-shout out gid kamo, hindi kamo man isa-isa. Kay kadamo ko sa inyo. Thank you and God bless.